Yummy, yummy, yummy. It's so yummy. Yummy, yummy adobo, atay, at saka balon-balunan. Yummy, yummy, yummy. So guys, ayan na yung mga sangkap ko guys. Ayan, may ganitong olive oil, may ganitong sweet soy sauce, at saka merong black pepper, at merong soy sauce, vinegar, nilagang balon-balunan. Nasaan na? So guys, ayan na yung atay natin. Ito na yung nilaga kong balon para lumambot siya. So malambot na yun siya. So mag-start na tayo maggisa-gisa guys. So guys, mag-start na tayo maggisa-gisa. So lagyan natin ng konting olive oil.
Olive oil.
Social, diba? Olive oil kami ngayon. Wala kami oil.
Ay, gusto nyo agad yung oil dito?
Ha?
Sorry.
So guys, ilagay natin ating onion. Pinatay ko yung apoy. Amoy sibuyas na kayo, bawang dyan guys. Ilagay natin ang ating garlic. Garlic. So guys, ayan na. Luto na siya guys. So ilagay na natin ang ating luyang masarap. Ihalo ko na rin yung dahon-dahon. Ano itong dahon? Nakalimutan ko.
Hindi. Laurel.
Ah, laurel pala guys. Pasensya na. So ayan na. Nagisa-gisa na natin siya. So guys, pwede na yun siya. Ilagay na natin ang ating nilagang balon-balunan. Ibuhos ko na lang siya.
Natin ng konting tubig.
Tubig.
O, konting tubig. Yung pala madami pa lang. So guys, konting tubig lang.
Kain na.
So guys, kulong-kulo na siya.
Kasi yung buffet hindi pa nagigilid eh.
Lagyan natin ng magic sarap.
Baka may bisita sila ngayon. Thursday eh. Okay lang, mag-order naman yan sila.
Tapos, imimix, mix, mix natin.
Ako naman, pupunta doon sa ano, mamayang hapon pa po uwi. Sa football.
So, lagyan natin siya ng black pepper.
Black pepper.
Pepper! <laughs> Mga pasaway itong mga co-workers ko na to eh. Nagbibideo ako eh. Black pepper! Sabihin nyo nga ulit. Dos, dos, dos.
Sabi ko na, dos-dos na naman tayo.
<laughs> Mga pasaway kaya itong mga pasaway na to. Ilagay na natin ang ating atay. Ayan. Hinuli ko yung atay kasi mabilis na siya magluto. Konti lang nilagay kong atay. Pwede na rin natin lagyan na yung soy sauce. Anong soy sauce? Soy sauce na masarap. Ilagay natin ng soy sauce. Tama lang. Ay.
Yung soft drinks ng dalawa.
So guys, imimix-mix na natin. Luto na ng bahagya ang ating atay. So, lagyan natin siya ng sweet soy sauce pampalasa yun. Sweet soy sauce. Lagyan natin siya ng konti. Pampalasa. Pampalasa, guys. So yummy, yummy, yummy. It's so yummy, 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 yummy. Guys, ayan na. Luto na siya. Lagyan na natin siya ng vinegar. Yung ating vinegar. Ito guys, ano. Natural vinegar. Konti lang. Konting asin lang siya. Ganyan lang kadami.
Tapos konting halo-halo lang siya guys. Sarap ng niluto ko. Adobo na balon-balunan. So yummy, yummy. Ilagay na rin natin yung ating sili dyan. Kasi sobrang anghang, hindi ko na yan siya. Ganyan lang siya guys. Luto na yung ating adobong. <laughs> Hindi man pusit to. <laughs> Yung ating adobong atay with balon-balunan ng manok. So, diba ang sarap? Kain na tayo. Kain na mga inday.
Mga inday na kumain na.
Yung mga inday kumain na pala. So, yan lang guys ang niluto ko for today. It's so yummy. Hindi ko na dinurog yung sili kasi baka sobrang anghang siya guys. So, nilagay ko lang yan dyan sa gitna. Sarap. Ang sarap-sarap nito. So, kain na tayo. Masarap to, be. Kain na tayo, be.
Masarap eh.
Yummy, yummy, yummy.
Kung may
Yummy, yummy. Guys, thank you for watching to my channel. Ayan na yung niluto ko guys. So, kakain na tayo. It's so yummy, yummy. Sarap nito. Diba, ang dami kong naluto. Ang dami kong nilutong manok na atay at saka balon-balunan guys. So, yan lang ang aming ulam for today. So, thank you for watching to my channel guys. See you to my next video. Don't forget to subscribe to my channel. Bye!